2,000 years later.
Sir, good morning po, rider po dito.
Ah, rider lang. Dito pwede dito sa kabila.
Pwede pa dyan.
So finally, nakarating din tayo dito mga Lods sa SM Santa Rosa. Thanks God at nakarating ng ligtas. Papatayin muna natin yung ating camera mga Lods. Doon na ulit tayo mamaya sa loob magbibideo.
Papasok na tayo sa loob mga Lods para makapagpalamig at napakainit po ng panahon. Pilipinas time check, 11:30 ng tanghali mga Lods. Tamang tama, nagugutom na yung aking mga bulati sa tiyan. <laughs> Dashcam pa rin mga Lods yung ating gamit dito. Maya maya po sa loob, cellphone na po yung ating gagamitin para hindi malubat yung ating dashcam. Para pag uwi natin mamaya magagamit pa natin. Akyat tayo sa taas mga Lods, maghahanap po tayo ng ating makakainan at tanghali na po. Kasi dito po sa baba punong-puno, sobrang dami ng tao at Sunday po ngayon. At wrong timing, hindi pa gumagana yung escalator. Dito na nga po mga idol yung ating order. At dito po kami nakahanap ng space sa food court. Sobrang dami po ng tao, kaya punong-puno po yung mga kainan.
Hello mga Lods, kain tayo. Dito po tayo sa SM Santa Rosa.
1 minute, 37 seconds later. A few moments later.
Walking, walking. Kanina pampagutom ngayon, pampatagtag na naman. Busog na busog nakatatlong rice mga lods.
What?
12:30 na kami nakapag-lunch. Nagutom sa kakalakad. Kaya nakatatlong rice. Ngayon naman, magpapatagtag na naman tayo para magugutom na naman ulit. Dahil kakatapos lang namin mag-lunch mga lods, mag-walking-walking muna po kami. Itutour po namin kayo dito sa SM Santa Rosa. Ito po ang pinakamalaking SM dito po sa Laguna mga idol. Busy-busy sa kaka-cellphone. Ikutin natin yung SM mga lods. Sigurado gugutomin tayo nito. Laki nito eh. Dito pala sa kainan, nausok. Doke. Ay, law-law. Ano ba yan? Law-law. Fresh yogurt na ice cream. Masarap yan. Mahal nga lang. Masarap yan. Tingin ka at baka madapa ka. Cellphone ka, cellphone naglalakad. Ayan, tayo. Tambayan, magandang hagdan na ilaw mga idol.
Wala may mga tao, tama na yun. Sige, video mo na para kita. Ikot. Ay, taas hanggang gabi.
Tambay mode muna tayo dito mga idol sa skating area. Ganda dito. Sa wakas nakakita na tayo ng blossom tree dito. Kahit artificial lang, nakakita rin tayo. Tumba si Ganda dito mga lods. Nakaka-relax. Ang lamig para na sa New Zealand ka lang.
What? Bro, what are you talking about, man?
Daming tao at Sunday ngayon. Linggo kaya ang daming tao mga idol.
A few moments later.
Uwi na! Uwi na! Pagod na pagod na sa kagala. Uwi na mga idol.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make